Congratulations nga pala sa winner natin this week, si Ma'am yung name niya sa Facebook.
Ivelyn.
So ikaw po yung makakakuha ng isang cellphone this week. I mean, kayo po, bibigyan natin ng isang cellphone this week at sana makatulong yung cellphone na ito sa'yo, ma'am. At ayun na nga po, tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng cellphone every week. Kaya kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na para makasali nga sa ating weekly cellphone or cash giveaways. At hello everyone! Again, welcome back dito sa ating YouTube channel. Again, this is Yana. In today's video, isang pautangan online pa rin itong pag-uusapan natin. Okay? So, ayun na naman mga besh, sa pautangan na ito ay meron daw silang napakababang interest from zero point zero one percent lang at may thirty thousand loan amount or maximum loan amount ay thirty thousand pesos at three months hanggang six months na naman itong nilagay nila na payment terms. Pwedeng maaprubahan daw ang ating loan application, get money in two hours, apply in three minutes. So, pwede nga daw tayong makapag-apply sa loob lamang ng tatlong minuto. Totoo kaya itong mga ito? Speedy approval ayon sa app nila. So, titignan natin kung thirty thousand nga ba talaga yung pwede nating mahiram kapag first time natin nga na manghiram dito at napakababa nga ba yung interest. Baka naman mababa yung interest pero babawi din sila sa processing fee or yung mga service fee. So, yun nga yung mga pag-uusapan natin. Pero bago ang lahat, mag-subscribe nga po kayo kasi tuloy-tuloy ang ating cellphone or cash giveaways every week, okay? And kung naghahanap pa kayo ng ibang option na pwedeng mautangan online, meron ako nilagay na eight or nine link na makikita niyo sa description below. Pwede niyong i-click yung mga link na yon para i-explore itong mga pautangan na ito. Pero disclaimer nga mga besh, hindi po nila ako binayaran para i-endorse sila sa inyo. Nasa sa inyo pa rin kung gusto niyo siyang subukan. So sa akin naman kasi, okay yung naging experience ko kasi nga binayaran ko siya on or before yung due date. Baka kasi meron yung iba na hindi maganda yung experience nila sa mga pautangan na ito. Kaya mas maganda na rin na meron tayong sariling research. Okay?
If declined sa bank and other loan apps, pwede niyong subukan yung ibang options. See the links sa description at sa comment section below. Click the link and apply. Disclaimer, try or apply at your own risk.
So let's get back to the topic. Bali, ang pag-uusapan natin ay itong si Peso to You Cash Online Loan. Bagong-bago na naman ito sa Google Play Store. Under nga daw siya ng Snap Cash Lending. Itong si Peso to You Cash Online Loan, meron siyang four point seven star. So bakit kaya napakataas yung star niya at meron niyang one thousand reviews? Kaya yun yung titignan natin kung maganda nga ba siya talaga or hindi. O di kaya empleyado lang nila yung naglagay ng four point seven star. Okay? So yun na nga, kung i-open nyo itong pautangan na ito, merong nakalagay na maximum loan hanggang thirty thousand pesos at meron nga daw silang zero point zero one percent interest at ninety-one to one hundred eighty days na loan terms. Apply now. Click mo lang yon para ma-next or makapag-proceed ka nga na mag-apply dito. So, kailangan na naman natin maglagay ng ating mobile number at syempre maglagay ng password. So, eto na nga mga besh, yung mga basic information na kailangan nyong sagutan. At dapat nga daw ilagay din natin yung Facebook personal homepage link, diba? So, dito pa lang, hindi ko siya gusto kasi bakit kailangan kunin yung Facebook? Kailangan din natin yung contact information at meron silang authentication. So, ayun na nga, kailangan natin mag-upload ng isang valid I D at meron pa silang tinatawag na facial recognition na kung saan kailangan mong itapat yung cellphone sa iyong mukha at i-follow yung instruction like tumingin sa right or left at blink your eyes, ganyan. And eto na nga daw yung I D na tinatanggap nila, yung U M I D, yung S S S, yung T I N, yung passport, driver's license, yung voter's I D, G S I S card, at yung PhilSys I D. Kung makikita nyo, processing power auditing na nga daw yung ating loan application. Pero, okay kaya?
A few moments later.
After ilang minuto mga besh na pag-apply natin sa pautangan na ito, nung binalikan ko siya, ganito pa rin po yung status ng aking loan application. May nakalagay na in auditing pa rin. Hindi ko alam kung ilang oras ba ito, ilang araw yung pag-process nila ng ating loan application. So yun na nga mga besh, dahil nga yung status ng ating loan eh talagang in auditing pa rin, sinubukan ko na i-check itong app nila sa Google Play Store, itong mga alagay ng kanilang reviews, at wala pa akong nakita na matino. Halos kasi yung nakita ko dito, eh, ewan ko kung kaninong or saan nanggaling tong mga pangalan na ito. At puro five star yung nilagay nila, four star, five star. At ang halos yung mga reviews nila ay very accommodating. Ang ganda nga daw itong loan app na ito. Pero meron ako nakita na dalawa na comment, fifty percent of loan amount will be deducted, not recommended. Where is the fifty percent peso for me? This is a peso to your company, not peso to me. Okay? So, same lang din siya with other loan app. Ayon dito sa isang comment na fifty percent yung, uh, maide-deduct doon sa loan proceeds. At meron din na isa, sabi niya, not recommended, almost fifty percent deduction from loan amount, then one week repayment plus interest, diba? Isang linggo lang or seven days yung payment terms. At yun nga, merong fifty percent na deduction. Kaya hindi siya maganda, besh. At nung i-check ko yung mga ibang reviews, puro hoping na maaprubahan ang kanilang loan. Wala pa akong nakita na nagsabi na naaprubahan daw ang kanilang loan application. So baka kagaya yung experience nila sa akin <laughs> na inabot na ng ilang oras, wala pa rin status ng ating loan application. At so ayan, sana nagkaroon kayo ng idea. And may mga nagsasabi nga, ayon sa mga reviews dito sa Google Play Store na napakataas din yung mga processing fees nila, like fifty percent. Kaya nasa inyo pa rin kung gusto niyo siyang subukan or hindi.
Pero para sa akin, hindi ko siya nire-recommend nga sa inyo. Okay, dahil malaki yung interest at payable siya within seven days. Ayun nga, sa mga ibang nakapag-try na nag-iwan ng kanilang uh, reviews dito sa kanilang app sa Play Store. So, yun lang guys. Anyway, thank you for watching. And sana nga may nakuha kayo na idea sa video na ito. Please don't forget to click the subscribe button. Sana i-like nyo yung video na ito at i-share nyo na rin. Thank you and bye-bye.